Mga lods, pakita ko sa inyo to. Nagmumult siya tapos biglang naputol yung sapot. Ayan o. Buti nakita ko, kundi mababad molt to. Ayan, lumagalaw siya oh. Malabas na. Ayan na, malapit na mga lods. Sakto lang yung pagkakita ko sa kanya. Buenas mo, nakita kita, kundi wala na, bad molt ka na. Ayan na mga lods, so malapit na. Iniwan pang galamay, nasa harap. Yun, nalaglag.